Ito na yung risky part. Kaya hindi tayo makapag-vlog. <laughs> Kasi maputik yung daan. Kailangan natin idaan dito. <laughs> At yun mga pus, kamusta na kayo? Gamit na natin ngayon yung ating Mio i 125. After 4 months ata natin hindi nagamit to. Oo, 4 months nga. Grabe to. <laughs> Kanina, di ba ito yung video na to? Kaka-start lang natin. After 4 months na hindi nagamit. Ang hirap startin kasi panis na ngayon gasolina. Tapos, yung kanyang sidings, tumutunog yung bearing. Na-stuck kasi siya. Hindi ko siya nagamit masyado kasi panay tayo NMAX ngayon eh. Kasi ang ganda talaga ng takbo ng NMAX. Sasamahan nyo ako ngayon, mamamasyal tayo. Ipapasyal natin tong Mio i na to. After ilang months na na-stuck. <laughs> 4 months lang naman. Nilinisan ko na rin yung kanyang sidings kasi yung parang kanina may tumutunog na hindi maintindihan. Parang tunog bearing. Pero nakita ko na yung problema doon. Yung grasa doon sa may torque drive bearing, parang tumigas. Eh yung gamit naman natin is yung blue na tawag na yun, high temp. Pero tumigas siya. Siguro sa stock, kung nai-stock talaga ang grasa, tumitigas din, lalo kung nagagamit, di ba? Pagkatapos gamitin pala. Naninibago ang gamitin, ang liit. <laughs> Saka ang lakas ng arangkada niya. Meaning, mas maganda talagang gamitin ang motor kung hindi siya na-i-stock. Grabe yung traffic ngayon. Kakatakot naman sumingit kasi di naman tayo sanay sumingit. Pero tatry natin. Di bali, maliit lang naman yung motor natin eh. Mio lang naman. Akala ko kanina malaki na naman yung problema nito kasi yun nga, tumunog yung kanyang sidings. Sobrang ingay kanina. Kaya ugaliin nyo mga pus, kung may stock man yung motor nyo, eh kailangan pa rin mapaandar-andar. Kahit every 5 minutes lang. Kasi pangit naman kung di siya napapaandar eh. Siyempre yung langis, nasa baba lang, di ba? Kailangan din niya umikot, uminit, ganon. Grabe yung traffic ngayon. Or nanibago lang. Kasi ganitong oras ako lumabas. Mas maganda talaga kung ginagamit yung motor. Parang sabi ko nga. Or napapaandar lang. Kasi pansin ko kanina dun sa may mags din natin, kinakalawang naman na.
Yung lalagyan na ng bearing sa mags, sa harap, kinakalawang na, grabe. Di ba, 4 months kong di nagamit, di ba? Pero wag kayo mga pus. <laughs> Kahit 4 months na siyang hindi nagamit, all goods pa rin. Medyo hard starting lang. Parang ngayon, hard starting siya, di ba? Oh, maganda pa rin yung kanyang acceleration. Kasi <laughs> nalinis ko din yung sidings eh. Ngayon lang yata tayo nag-vlog ng rush hour. Teka lang nga, hanap nga tayo ng pag-thumbnailan. Ay, dun na. Yun, okay na yun. Tapos ramdam ko, malambot yung gulong. Hindi ko na-check kanina yung gulong natin eh. Saka mga preno, all goods naman. Malakas pa rin. Saka lahat umaandar naman hanggang sa busina, hanggang sa brake light, hanggang sa high and low. Maandar. Yun lang talaga yung nakikita kong downside. Lalo kung panis yung gasolina. Kaya ngayon, i-explain ko sa inyo bakit kailangan natin paandarin yung ating mga motor. Lalo kung nai-stuck siya or nauulanan. Di ba mostly napapansin nyo sa mga kotse, di ba? Kung hindi nila nagagamit ng ilang buwan, lalo yung mga second hand, ganon, di ba dumadami yung sira? Kasi kailangan pa rin umikot yung lubricant niya sa makina. Or yung kanyang gasolina is napapanis. Number 1 yan. Kaya mas okay pa rin kung ginagamit siya or pinapaandar once a week. Para naman, oh ito, may problema. Grabe naman yun. Palyado na. Alam ko kaya palyado to, yung kanyang gasolina is panis na. Unleaded eh. Speaking of gasolina mga pus, kung gusto nyong i-stock yung motor nyo ng matagal, mas maganda pa rin na gumamit kayo ng high octane na gasolina. Like premium, racing, or blaze. Kung i-stock nyo ng matagal yung motor nyo. Kung maaari full tank, kung kaya nyo, mag full tank kayo. Ganon yun. Kasi kailangan talaga ng motor natin yun eh. Tapos kakalawangin pa yung tangke kung hindi full tank, di ba? Eh yung tangke ng motor is medyo mahirap baklasin yun. Kasi dito sa upuan, di ba? Maraming babaklasin. Tapos mas maganda pa sana kung mag-change oil kayo bago nyo i-stock. Siyempre, para bago din. Tapos kung i-stock nyo pa ng mas matagal ulit, mas maganda kung tanggalin yung terminal na negative sa battery para hindi siya malobat agad. At yung pinakagusto ko dito sa Yamaha, yung kanyang belt. Yung fan belt niya, ang mura mga po, sobra.
Kahit every 5 months kayo magpalit ng belt dito kasi 500 to 600 pesos lang ang original na ano to, 2DP yata to, nakalimutan na, 2PH parang ganon. Basta yung belt ng Mio i. Ilaban mo naman siya sa Honda na 1.3 or 1.5 kung di ako nagkakamali. Genuine din yon. Eh yung genuine lang ng Yamaha Mio i natin is 500 to 600. Sa kasa pa. Kaya dun pa lang mga pus, mag-isip na kayo, panalo to. 'Di ba? Pero yung downside naman, for me, lagi ko tong sinasabi sa mga vlog ko, kahit yung Yamaha R3, yung NMAX, yung Aerox, ano pa bang mga natry nating Yamaha? Yamaha Gravis, Sniper 150, Sniper 155, yung basta yung mga natry kong Yamaha, lahat ng brand. Yung pinaka-ayoko lang is yung kanilang shocks, my God. Mapaharap o likod, ang tagtag, grabe. Siguro signature na talaga ng Yamaha yun. Kahit ngayong R3 nila eh, ang tagtag ng likod. Kung di naman sa likod, sa harap. Nagbo-bottom out siya. Kasi tayo mga pos, mahilig tayo mag-banking. Kaya napapansin natin, nagbo-bottom out yung shocks nila. Pero sa Honda Click, syempre, advantage nila yon. Kasi Showa yung front at rear nila. Kaya advantage talaga ng Honda Click yon. Kita nyo naman tong motor natin mga post, na-stock ng 4 months to ah. Na-stock to ng 4 months, napaandar pa natin. Pero yun lang, yung ginawa ko is linis lang ng sidings. Kasi tumutunog na yung kanyang bearing sa torque drive, natuyuan na rin, tumigas na. Yung compartment nito is masyadong maliit. <laughs> Pangsaktuhan lang, ganun yung compartment nito. Hindi ko naman sinasabi na hindi siya useful, pero kahit papaano, mga handbag, mga impact wrench, pwede mong ilagay. Tapos nasira pala yung susian nito. Siyempre matagal na, tinan nyo. Oh, di ba? Nahuhugot pa yan. <laughs> Andito yung kanyang switch, nilagay ko dito. <laughs> Pag-upuan lang yan. Sana wag nyong nakawin kung makita nyo to sa daan or nakapark sa daan. <laughs> Yung ginagawa lang natin ngayon is medyo winawatwat natin. Siyempre matagal nang hindi nagamit eh, di ba? Para kahit papaano, naglulubricant sa loob, nagkakaskasan yung oil, tapos yung gasolina na panis na, maubos. Inuubos ko na lang kasi full tank tayo mamaya. Para everyday use na naman natin to eh. Lagi na lang sa NMAX. Saka hindi na masyadong comfy to. Kasi yung ginawa ko sa likod sa upuan natin is pinatabasan ko. Ginawa kong semi-flat seat. Malaki yung pagsisisi ko doon, di ko na lang sana ginawa. Pero wala na eh, nangyari na.
Maghahanap na lang tayo ng second hand na stock seat kasi mura lang naman sa second hand. Sabihin na natin mga 800 may makukuha ka na. Ganon kadaming pyesa si Yamaha Mio, Lods. Lagi kayang umuulan dito sa La Union ngayon. Ay, hindi pala ngayon. Last week. Buti ngayon wala nang ulan eh. Nakapag-vlog na tayo kahit papaano. <laughs> Ay, grabe yung panahon ngayon talaga. Parang babae lang, hindi maintindihan ba? Ay, gusto ko nang umuwi pero ang hirap ubusin yung gas ng Mio i natin sa sobrang tipid. Grabe. Saan pa kaya tayo pupunta? Isipin nyo yun mga pus, after 4 months. Kahapon at ngayon lang natin to nagamit. Gumagana naman lahat eh. Yung charging niya gumagana. Kasi na-charge niya tong kulay green natin. Gumagana lahat. Flasher. Left and right gumagana. Up and low gumagana. Mini driving light gumagana. Brake light sa likod, chinek ko kanina, gumagana pa. Tapos yung kanyang preno malakas pa rin hanggang ngayon. Ang mura ng gas. Ang mura ng gas ngayon mga pus, 50 pesos. Unleaded, totoo.